Ano ba ang mga dapat gawin para maging masikap ang tao sa kanyang buhay? Ang pagsisikap ay isang mahalagang bahagi ng tagumpay, kaya't narito ang ilang mga payo tungkol sa pagsisikap. Magsimula sa maliliit na hakbang. Hindi kailangang magsimula ng malaki. Ang bawat maliliit na hakbang ay nagdadala ng progreso. Magtakda ng mga layunin at magtrabaho ng patuloy. Pagpupursige sa kabila ng pagkabigo. Ang pagkatalo o kabiguan ay bahagi ng proseso. Huwag mawalan ng pag-asa. Gamitin ang bawat pagkatalo bilang pagkakataon na matuto at bumangon ng mas malakas. Tiwala sa sarili. Mahalaga ang self-belief sa pagsisikap. Kapag naniniwala ka sa iyong kakayahan, mas madali mong malalampasan ang mga pagsubok. Iwasan ang paghahambing sa iba. Lahat tayo ay may kanya-kanyang oras at pamamaraan ng pag-abot sa mga pangarap. I-focus ang iyong sarili sa iyong sariling progreso, hindi sa kung ano ang ginagawa ng iba. Maging matyaga at consistent. Ang tagumpay ay hindi agad-agad. Kailangan ng tiyaga at consistency. Patuloy na magsikap kahit hindi ka nakakakita ng agarang resulta. Magtulungan at humingi ng tulong. Ang pagsisikap ay hindi laging kailangang mag-isa. Huwag matakot humingi ng tulong o gabay mula sa iba. Ang lahat ng ito ay nagtutulungan upang magtagumpay. Ang tunay na pagsisikap ay hindi lang tungkol sa hard work, kundi pati na rin sa tamang mindset at dedikasyon.